Mayroon ng umanong napipisil ang Nacionalista Party sa maaari nilang isabak sa senatorial race sa twenty twenty-five midterm elections. Ayon kay Congressman Ace Barbers na tagapagsalita ng partido, kabilang sa mga pambato nila ay sina Congresswoman Camille Villar, Villar, Senator Pia Cayetano at Senator Imee Marcos. Hindi naman binanggit ni Barbers ang iba pang magiging kandidato dahil pag-uusapan pa ng kanilang partido kung sino-sino pa ang mga idadagdag sa listahan. Para naman sa mga kandidato ng ibang kaalyadong partido, sinabi ni Barbers na maaaring maglagay ang mga ito ng kanilang mga kandidato na maaaring i-adapt ng N P.
Imee, Camille, and, and ano, kasi N P nga, uh, syempre priority yung Nacionalista Party member.
Ang uh, Nacionalista Party na pinamumunuan ni dating Senator Manny Villar Junior ay opisyal nang nakipag-alyansa sa Partido Federal ng Pilipinas na partido ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior nitong Huwebes ng umaga. Dumalo ang Pangulo sa lagdaan ng alyansa kasama sina N P Chairman Manny Villar, dating Senator Mark Villar, Senator Cynthia Villar at Congresswoman Camille Villar.